We are in the waiting game. We should be rejoicing today kasi nahali na yung bahay namin. But no, I don't care about money. I don't care about money. I just want all my loved ones, okay? That includes my beloved cats. What did they say? Is she in critical condition?
No, she's not in critical condition. She's just she had a
I'm so tired of this.
she had she had a fever this morning that, but she did say that the oh I need to pee, I need to pee. She did say that the uh, antibiotics are still early on, and so
How about the antibiotic that we used to give her? My heart is so tired.
I am mine too. It's like I just I don't understand this up and down stuff all the time. Like, Lord, we thank you for, you know, she was doing well. Why? I don't. It's just babe. No, she's she's still eating, but she's they said she's just a fever that. So they're gonna, you can, I mean, you can call if you want, but they'll probably just call tomorrow because there's not, the blood work's fine. They're not gonna recheck that. She said she's, there's a fungal test that they can do, and I says, go ahead and do that. It's a culture. Because she said that it could be something that where, but it's, it's something that she recommended. But it just sounded like she said maybe this discharge stuff, you know, the might be like a, a chronic thing for her.
I'm so tired, Lord, please heal our cat.
It's like every time the doctor says, any of them say, well, I'm concerned about this, you know, it's like,
It horrifies me.
yeah, I'm just like, okay, well, we were happy yesterday because she was doing well. She was already doing so well. And it's like, but why did she get a fever then? I don't understand it. I'm just like, Lord, you know. And I told him, I said, Lord, if you're gonna take her from us, just take her. Don't make her go through all this.
I don't want.
It's like, why do you make it up and down all the time? Guys, I was not happy.
So, nakabalik na kami sa bahay and um, I don't know what to say. Um, na-hospital yung pusa namin. Tapos, um, tumawag sila kahapon. Sabi nila that he, she was feeling better. Um, active daw siya. Tapos this morning, tumawag yung doktor. Sabi ng doktor na ano daw, nag, nagkalagnat daw yung ano, yung pusa namin, and that really scared us. So ito po yung nangyari. Uh, ito po yung raw reaction naming mag-asawa. Lord, I'm going to the house. Um, so I don't have to go there after.
Oh,
Um, where's the key?
wait a minute.
Huh?
Oh,
Is the is the key in here?
I know you're going, but you gotta, you gotta do there though.
What?
Not worry about anything else.
Where is the key?
Because I have to be back by,
No, you don't have. I'll be the one to go.
you know, because you're,
Huh?
you'll lose track of time.
No, you've already slept long off.
You know, because I have to come back and then,
You don't have to do. Just let me know that where the key is.
you know, so I was going to get.
Good morning, good afternoon, good evening, good midnight to all my friends here and far. Kung may friend pa ako dyan na nanonood. <laughs> This is Marilyn, your friendly Filipina Carpentera here in America. At nakita nyo naman guys, eh, kaadlawan pa dito sa aming lugar. Isang kaadlawan na umuulan na mataliksik lang. Good thing wala namang ano, wala namang storm today. So, um, nandito ako ngayon dahil pupunta ako doon sa aming renovation house as I have mentioned in my previous video, as if may nanonood, <laughs> as if may nanonood, uh, na today is our closing date and may bibili na po sa bahay namin. And um, pupunta po ako doon kasi may mga last little things ako na gagawin before we fully entrust the house to the new buyer. Ah, yung closing namin is around nine thirty, so we have to leave the house here in our residence. Um, mga nine o'clock. So, kailangan kong bumalik dito sa bahay namin before nine, sabi ng asawa ko. But anyway, guys, grabe yung away namin kahapon or kagabi. Hindi naman sa grabeng grabe talaga. We had worst away in the past. Um, ganito talaga pag ano, pag You know, I've been married for seventeen years, so um, may mga contentions kami na mag-asawa. Don't get me wrong, yung asawa ko is the best of the best. I couldn't ask for anything better, anybody better. Kasi, um, he takes care of me. Like, you know, minsan pag nag-uubo ako, gigising yan ng ano, kahit na pagod na pagod, gigising yan. Tapos i-check niya kung humihinga pa ba ako. <laughs> So yan, and then um, at night, alam niya na ano, tinatamad ako mag-inom ng mga medicines ko. So, siya talaga yung nag-prepare ng mga medicines ko. Tapos sabi ko, ay, wala naman akong tubig. Tapos yun, takbo siya. Takbo siya punta kuha ng tubig. So, makainom lang ako ng aking tambal, ng aking gamot. Tapos, pag winter time, he knows that I'm miserable here dito sa Amerika dahil I'm a kind of person who gets cold immediately, easily. So, yun. Tapos sabihin ko na, ano, Borg, I'm really cold. Sabi ko, ano, gumigi- giniginaw ako, Borg. Tapos sabi niya, wait a minute. Tapos, yan, tatakbo yan. Kukuha ng, ano, yung thick na blanket. Tapos sabi niya, hintay ka lang dyan. Tapos ilagay niya sa dryer para ano, mainit-init pa yung blanket pag ano, na nakahiga lang ako niyan ha. I ano niya, ihabol niya, i ano niya sa akin, ibigay niya. Yung hahabulin, ah, guys, ang hirap magtagalog. Yung mga ano, kumot, kinukumutan niya ako. Ako nakahiga, sitting pretty lang. Tapos sabihin ko na nagugutom ako do. Yung mga ganun ba, sabi niya, okay, one minute. So, uh, mag-ano siya, prepare siya. Kaya lang, hindi siya marunong mag magluto. So, ako yung nagluluto. Tapos, siya yung nagsiserve sa akin. Ako naman yung nagsiserve sa kanya. Kasi yung asawa ko, hindi yan kakain pag ano, hindi mo linalagay sa plate niya. But anyway, ganun po ka ganda, kabusilak ng, ng ano, ng kalooban ng asawa ko. However, of course, wala namang perpektong tao. Walang perpektong asawa. Guys, ichuchika natin, i-ano natin, lilibakin, mamaritisin natin itong asawa ko. Um, hindi naman siya nakakaintindi eh. Kahit na manood pa siya ng video ko. <laughs> Joke. But anyway, wala namang perfect na tao, di ba? And um, may mga disagreements kami na clash of personalities na parang sometimes um, we get exasperated with each other. Yung uh, contention namin kagabi, yung rason na nag-aaway kami kagabi was because, guys, di ba nang namumulot ako ng basura, um, bumibili ako ng mga ukay-ukay dito para makasave, para, um, you know, mapaganda yung bahay. Like, for example, one of our contentions, away namin in the past is, nag, ano siya, parang na disgusto siya kasi three years ago, eh, may nag-advertise. Oh, shoot. Yan.
Oh, tama nga. Duh. Mali yung pinasukan ko. Concentrate ka kasi, Vendiola Trepper. Alright. But anyway, so three years ago, four years ago, may nag-advertise, di ba? Ma- namumulot ako ng ukay-ukay. Eh, may nag-advertise na, oy, free, ano, porcelain tile here, blah, blah, blah. No, uh, was that porcelain? Basta may libre na tiles, guys. And kung um, bibilhin mo yan, bibilhin ko yun, nasa three hundred to five hundred dollars each. Malaki na yung pera. So, kinuha ko. Tapos siya, ayaw niya, very protective kasi ng asawa ko. That's one thing na gusto ko rin sa kanya. So, ayaw niyang mag-drive doon. Sabi niya, bakit mo, ang, bakit mo pupulutin yan? Anong gagawin mo? Wala tayong malalagyan dyan. Blah, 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 blah. It's like, bakit mo pupulutin? Siyempre, because libre. Sabi niya, saan natin ilalagay? Nag-stress ako pag ano, pag makalat yung bahay, blah, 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 blah. Kasi ano, but nag-insist ako. So, I insisted na, okay, you don't have to go with me. Ako lang yung pupunta doon eh. Kahit nag- nag-grumble siya, sumama pa rin siya dahil ayaw niya talaga akong mag-drive, ako lang mag-isa. Kasi, mahal niya ako, di ba? But anyway, so yun. So, doon, na-stock up yung, <laughs> ano, yung tiles namin for three years doon sa aming patio. Sabi niya, to talaga, tingnan mo, hindi malinis tingnan yung patio natin kasi may tiles na nakabun, nakadadada dyan, nakatambak dyan, blah, blah, blah. And then, so now, last year, three years after, three or four years after, eto na, kailangan ko na ng tiles na ilalagay sa kusina. So, anong ginamit ko? Of course, yung tile na napulot ko four years ago, right? So, yung tiles na five hundred, three to five hundred dollars, nakalibre ako dahil namulot ako ng basura three to four years ago. So, sinabi ko sa kanya, see, tingnan mo, um, magulbol ka, bagulbol ka, nagagrumble ka, ano, na hoarder daw ako, namumulot daw ako ng basura. Hindi kasi, hindi kasi uso dito yung namumulot ka ng, ng ano, dumpster jumping ba? Yung mga Amerikano, they don't do that. Only in the Philippines. <laughs> But anyway, so yun. I told him, see, tanawa, tingnan mo, how many hundreds have you saved? Like, sa tiles alone, sa materials alone, you've already saved almost five hundred. Tapos, ako ang nag, ako ang nagtatile, ako ang nag-labor, you just saved a thousand, man, just for that s- small area of the kitchen that I did. So, ano siya, wala siyang masabi. Sabi ko, kaya please, kung anong gusto ko, please just, you know, just go with my decisions. Eh, ito na ngayon. Kasi syempre naman, I cannot, I couldn't blame him kasi siya yung car- carry ng mga heavy, heavy stuff na pinupulot ko. Kaya, nag-grumble talaga siya. Sabi ko, in the long run, you know, um, makabenefit din tayo kahit na hindi pa. Kasi ano, pag may makita ako, mayroon na ako plano dyan in the future. Kahit na wala pang bahay, but, uh, you know, uh, in the future, magagamit ko din yan sa bahay natin. But hindi siya maka-perceive ahead, you know, of what's going to happen in the future. So yun, sabi ko, how many times I have to say, guys, ang hirap mo ta- ouch! Yan na naman. Ah, I hate lightnings.
So, anyway, saan na nga pa ako? Hirap magtagalog, guys. Um, so sabi ko sa kanya, how many times did I have to say, see, I told you, diba? Tama ako, nakasave ka, nakasave ka, ha, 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 ha. So yun. So yung away namin kagabi, o sabi ng babae na nakabili na, if you are willing to leave some of your stuff there, you are so welcome to do so. And I said, of course not. You know? Kasi yung mga, mga, uh, bagay-bagay na nilagay ko dyan sa bahay na yan, it is out of from my heart, you know? Pinag-isipan ko yan, pinag-drivean ko yan, pinag, uh, dumpster jumping ko yan. So like lamesa, that's more than two hundred fifty thousand kung brand new. Nakuha ko lang yan ng twenty-five dollars. Tapos ipamimigay lang niya. Like, no way. Ipa- i-video ko mamaya sa inyo kung ano yung gusto niyang iniiwan doon sa bahay. It's like, no. You know, I have a very giving heart, but, um, I can only give so much. Nung sinabi ko sa kanya, okay, uh, dalhin mo yung couch. Sabi niya, the couch is so heavy, so blah, blah, blah. Hindi naman heavy, guys. Hindi heavy. Ma makarga ko nga yan. Makarga ko nga yan. Kahit ako lang, kaya lang, ano, masakit yung likod ko. And I was not helping them kasi galing kaming Hawaii. Adi-depressed ako kasi yung pusa namin nagkasakit and yun, na hospital and ilang libo dollar siguro yung babayaran namin. So, hindi ako lumalabas ng bahay talaga. But anyway, um, I think I'm disclosing so much in here. But, um, so yun, gusto niya ipangtapon yung mga napulot ko na dumps. Like, you know, dito sa Amerika, like, yung mga tao, li-, like, tinatapon lang nila yung mga important stuff nila. For example, kung may pinaglumaan na na ano, na sala set, eh, itatapon na lang nila. Eh, hindi, hindi pwede sa akin yan. Pinupulot ko, especially kung maganda pa. Itong mga Amerikano, hindi nila alam na, you know, sa third world countries, yung mga tao, wala ngang maupuan. So, you know, nasasayangan ako ba? But then, guys, um, yun, um, yun yung punta siya. Sabi niya, hindi pwede kasi ano, wala tayong malagayan. Bakit? Ano ang gagawin mo dyan? I-leave na lang natin, ibigay na lang natin dyan sa ano. Eh, kita niyo naman yung couch, white couch ko, ang napakaganda, di ba? Tapos sabi ko, Corey, like, kung bibilhin mo yan brand new, nasa two thousand plus yan. Tapos nabili ko lang ng one hundred fifteen. Mga ganun ba? This kind of, ano, disagreements, this is uh, nothing, it's a personal, you know, differences on how we approach things. Ganun talaga eh. May mag-asawa, wala talagang, you know, perfect na pareho kayo ng mga interests. Okay? Interest ko na I want to, you know, restore stuff. Kung may makita ako na pinaglumaan, eh, pupulutin ko at aayusin ko. That's my passion. Hindi niyo maintindihan yan. Ang maintindihan lang niya, eh, nagkakalat ako ng mga ano, ng mga pinupulot ko sa dumpster. Yun. Yun. So, kahapon, sabi niya, hindi pwede kasi dada nagbagulbol nito. So, I hang up the phone. Tapos sabi ko, never mind. Yung gano'n. Tapos, hinang up ko yung phone sa kanya. Tapos, tumawag siya. Tumawag siya ulit sa akin. Hindi ko na pinipick up. Tapos, yun, nag-text siya sa akin. Please don't. Please, wag mo, wag mo naman akong hang-upan ng phone. Da, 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 yung mga ganun ba? Da, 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 da. Di ba? Akala ko nag-agree na tayo na ibibigay natin yan, ano, yung couch na yan doon sa, sa uh, bagong may-ari ng bahay sa Makati, blah, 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 blah. And I said, no. So yun, nagagalit ako sa kanya. Iyak ako sa kanya. Um, nung dumating na siya, in fairness guys, whole day silang naghakot ng ano, ng karpintero. Yung karpintero namin, binabayaran namin. So whole day, nag-off siya ng work kahapon, tapos whole day siya. While, while ako, eh, natutulog lang ako dun sa bahay kasi um, I was in pain. Sakit yung likod ko and um, I'm still like so many worries with, you know, my cat right now that's being hospitalized, nandun pa sa hospital. So, pag may mga ganyan ako mga problema when it comes to my cats, my families na nagkasakit, may mga ganun, parang ma-immobile talaga ako. Gusto ko lang magmukmuk ba doon sa ano, sa bahay. But anyway, oh shoot, I hate lightning, Lord, please let it stop. But anyway, um, so yun, um, pagdating niya sa bahay, o di iyak-iyak, kunuhay ako ba? Sabi niya, ano, uh, kanang, okay, ah, dinala ko na yung mga ano, mga gusto mong dalhin, yung, yung couch, nandyan na sa ano, porch natin, hindi ko mapasok kasi walang ano, walang kapapaglagyan. Guys, kita nyo yung ano, garage namin? Ang laki-laki pa ng space. Eh, ito guys, patio warmer. May napulot ako na libre years back na ganito. And you know how much this is? Isang katutak na one hundred sixty-nine dollars. Tapos yung nakuha ko is libre. Alright, first stop, hindi niya gustong dalhin is yung planter ko at saka yung bench ko. Like, seriously? No, that has to come with me. Hindi pwedeng ibigay yan.
Dito na naman tayo sa bathroom. Yes, they can have that mirror. I got that, I think, four years ago. Oh, no. Actually, yung mirror na yan was uh, ten years old already with me. Pero second hand yan. Ukay-ukay din yan. So, ibibigay ko yan sa kanila. Hindi naman ako masyadong madamot kasi binigyan ko na sila ng six thousand na ano. Ito, dadalhin ko ito kasi ito yung panghang ng mga ano mo, mga tuwalya mo. And then look at what my husband left. Like seriously, mahal ito. I need to bring this home. Ay, nako. Yan, um, ibalato ko na lang yan sa kanila. Okay, so yung tile na yan, i-seal ko muli yung sa tub. I-seal ko muli kasi na-seal ko na yan, but I would just wanna make sure na, na ano, na wala na talagang pa, paltos ba. Kailangan. Ah, grabe baho, guys. Strong talaga, and I need to get out of there because I might suffocate. Break muna tayo dyan sa mabaho na bathroom. Check up natin kung ano pang iniwan ng gwapo kong asawa dito sa second floor. Alright. Yeah, I told him to leave that one. And so with the desk here, sabi ko, okay, iwanan mo na lang yan. And good. Kinuha niya yung mga nasa loob. Ah, I made this one. I made this closet. Bye-bye closet. Yan. Ginawa ko yan. And oh, yung fireplace, binili ko yan, but then, sabi na asawa ko, iwan na lang daw yan. O di bali na, sige na lang, iniwan, iiwan ko na lang yan. So, so far, this room is cleared. Let's see, doon sa kabila.
Okay, sabi ko, iwan yan. Kasi pinulot ko lang din ito eh sa ano, dumpster. So I did not spend any money on this one. Pero nice siya, di ba? Pang office. Pero di bali na, nag, nagmumugto na yung asawa ko. Okay, yung mga mirror dyan at saka, you know, the paintings that I hang in there, kinuha niya. Very good. Tapos, dito na naman tayo sa closet. Tadang! Okay. Let's see. Alright, sabi ko iwan tong vanity mirror na ito. So that's good. Okie dokie. Akong nagpili niyan. Yung original na binili kong ganyan, ikinawat ng mga magnanakaw. So I had to buy another one. But oh well, God bless them. And here comes my chandelier. Sabi ko sa asawa ko, eh kunin niyang malaking mirror na yan. Kaya lang guys, napakabigat niyan talaga. Uh, and I don't think they can do it because probably wala na yung ano ladder na uh, dala ng mga carp ng karpintero namin. So, balato ko na lang yan sa kanila. Okay guys, you know these floors? Binili ko ito about two years ago. <laughs> Tapos sabi ng asawa ko, anong gagawin mo dyan? Wala naman tayong ano, space para sa, ano, wala naman, hindi naman kailangan natin yan ngayon. Sabi ko, they, it's on sale. On sale siya, kaya kailangan ko siyang bilhin. Sabi niya, wala naman tayong paglalagyan yan, blah, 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 blah. Eh ngayon guys, this kind of, ano, laminate, yan, i times three na yung price. O, di ba nakasave ako? Tapos ito, ito yung sabi niya, huwag mong ano, pulutin yan four years ago. Wala tayong mapalalagyan, mapaglalagyan eh. Tingnan nyo, o di ba nagamit din, nakasave siya ng thousands. Kasi ako yung nag-install dyan. Yeah, kaya, sinabi ko sa kanya, huwag ka nang umangal-angal sa mga ano, mga gimmick ko sa buhay kasi nakakasave tayo. Itong mirror na ito, galing itong ukay-ukay. So, ibibigay ko ito sa kanila, not because it's ukay-ukay, but because to make my husband like happy. Kailangan i-dust off kasi ang daming alikabok. To make my husband happy na at least I left something for the new owner. So yun, <gasps> may momo. No, in Jesus' name. <laughs> Parang maganda naman ang momo na yan dyan. <laughs> Joke. I am singing in the rain. I'm singing in the rain. I'm singing in the rain. I'm showering in the rain. Guys, alam nyo, iniwan ito ng asawa ko. Ito isang handle shower na pwedeng i-ano-ano mo dyan, oh, pag naliligo ka. Tapos this is very brand new. Hindi lang ginamit nung ano ko, plumber ko. So, eh, linagay niya sa, doon sa bathroom. Tapos, hindi nakita ng asawa ko. Kaya, buti na lang nagsingi, nag, ano, linis-linis ako doon sa ilalim. Hindi ako naglinis-linis. Nagtingin-tingin lang ako sa ilalim ba? Eh, naiwan niya ito, guys. You know, this is very precious. Pwede ako maglugod-lugod dito ganyan. O, di ba? Kailangan lang siya, no? May attach siya sa tubig. Pwede din i-attach sa ilong. Tapos, ligo-ligo ka ng ganyan. Joke. But yeah, I'm gonna bring this home.
Pero ito guys, hindi ko talaga maatim sa aking sarili na iiwan ito ng asawa ko. No stinking way. Sorry about the words, but hindi ko po yan iiwan.